Kung saan makakatipid yung mga customer natin. Yun ang gustong-gusto nila. Kaya for today's video ay gagawa tayo ng another design. Kaysa naman bibili sila ng mga items na pagkamahal-mahal. Gumawa lang ako ng improvise sa paglalagyan ng mga bulaklak. Kita nyo naman, karton-karton lang yan.
For sure mga bi, kayang-kaya nyo rin gawin ito.
Para hindi na kayo gumastos. Tingnan nyo, ni-stapler ko lang yung karton. Basta gagamit lang kayo ng medyo malambot na karton. Di kagaya ng kumpare mo na malambot pa. Marshmallow. Ay, sorry na post. So yun na nga mga bi, kokorti lang natin siya na parang ice cream cone. Puputulin natin siya sa ilalim. Tatanggalin natin yung patusok na yan. Hirap na. So papantayin-pantayin lang natin siya hanggang sa mag-balance yung pagtayo niya. At lalagyan natin siya nito lalagyanan ng sponge. Pwede ring lata o pwede ring karton. Basta mga bi, gamitin nyo lang yung mga malilikot yung imahinasyon. Alam ko laking art angel ka. Art teacher ko nung high school. Sabi paro daw gawin. Big, ginawa ko Christmas tree. Ganun ako ka-eksena sa mga ganto-ganto. Tsaka mahilig talaga ako magkukot-kot. Tingnan mo, napapakinabangan ko ngayon. Ano-ano kasi kinakalikot. Tapos yung iba natutuwa. Hoy! Ito na nga, tatakpan na natin itong tirang pambalot namin. Oo, be, kasya siya na lang yan para ako ng bigas na merong lace-lace sa panty ng lola mo. <laughs> Anong lace-lace? Basta lace yan. Ayan na, didikitan natin. Gumamit ka lang ng hot dog, tsaka mag-ingat ka kasi baka saktan ka lang niya. Ay, sorry, may ads. I mean, mag-ingat ka lang sa tao magpapatibok ng puso mo. Ay, sorry ulit. May ads ulit. Hilig mo rin kasi ne. Di ka na nga mahal. Siksikan mo pa yung sarili mo. Ay, may ads ulit. Ay, ano ba yan? Ay na nga, pati yung mga lining-lining yan, eh, uh, nawala na ako mag-voice over. Dikit lang natin na ganyan. O, kumuha tayo ng ganyan. Babad mo muna, be, bago mo ilagay. Kita mo naman, katas na katas na, oh. Para hindi ka na mahirapan maglagay ng tubig mamaya. Tapos balutan ng plastic. Kasi alam mo na, yung karton. Tapos dikitan ng konti sa ilalim ng glue at yun, ipasok mo na. O yan, may improvise ka na lalagyanan. Tutuwa na naman yung customer mo. Tsaka specialized, wala kang katulad na ganyan. O, pwede na itong lagyan ng bulaklak. Go! Nga, kagagawa ko pa lang. Kinuha na agad ng customer. So yun na nga mga bil, maglalagay tayo ng mga leather ferns. Para matakpan talaga yung mga patakpan dyan sa loob na yan. Yung pampadami. Suksok lang natin na ganyan. Damo is life, mga ganon. Pag napuno mo na ng mga leather ferns yung mga yan, ay maglalagay na tayo ng bulaklak. So gagamit tayo ng gerbera para agad may nakaangat. Yan pa lang, ang ganda na oh. O dahil meron siyang kawad-kawad na pinalupot ko dyan, pwede mo siyang i-bend. Pwede mo siyang i-forma agad-agad. So tatlo ang ilalagay natin mga bi. Tapos ang gusto pala ni customer ay kulay pink na rosas. So double color na roses ang lalagay natin. Ayun na nga, pinabuka ko na. Para talagang sakop na sakop yung ating mga arrangement. So imemekos-mekos natin siya. At malaking tulong talaga. Talagang talaga. Ito mga leather ferns ang nilagay natin. O edi maglagay pa tayo ng rosas. Color white naman. Ayun lang, imekos-mekos lang natin na ganyan. Sa mga area na wala pa. Maganda na ba mga bi? Comment down below kung nagaganda na kayo. Tapos nagturo yung customer natin. Maglagay daw tayo ng mga greens greens. Kasi gusto nyo daw yan. At ang tawag niya sa greens yan ay eucalyptus buni. Ops, hindi ito yung buni na Makati. Eucalyptus ito. Mekos-mekos lang natin ng ganyan. Tapos ayun mga bi, dumating yung amo ko.
Hi sir, assalamualaikum.
Boy talaga tong amo ko no. Talagang hinahayaan niya ako mag-content.
Sana all may katong amo.
Kasi mga bili nalagay ko dito sa Instagram namin. Para nakita ng customer, pwede nila yung pagawa. So back to the ball game na naman tayo mga bili. Naglagay ako ng mga gypsophila na kulay pink. Dahil nga daw pang baby girl ito.
At syempre, spray na rin natin ng tubig
para makasipsip tayo sa amo natin. Ay sorry na post. Sana may increase. Chas! So ito na mga bi ang ating finished product. Yung improvise natin na lalagyan ay agad-agad na nagamit. O di ba? Nagandahan ba kayo bi sa ating arrangement? Kung nagandahan kayo ay comment down below. At syempre, huwag nyo rin kakalimutan i-share ang video nito. Dahil malay nyo, kayo na nga manalo ang GCash. Kaya be always creative. Be happy. KOMI!